Naaalala pa ba natin si Spurt? Yung may nangako na babayaran tayo. Akala natin tunay pero hindi. Naaalala pa ba natin yung may nangako na may magbabayad para sa ating lahat? Ngayon na ang bagong simula. Babayaran tayo ng bagong simula. Using the cutting edge technology, quantum overall, overhead all. Ito na ang Sanib Puwersa. Mababayaran na kayo. Mababayaran na kayo ng network ng E L D D L Network Center, S L M Network Center, overall, overhead, all ito. Sa pamamagitan ng mga laro, overall, overall, kasama na ang crypto browser dot com dot P H cash na malupit, Jackpot X, Rhino, Gold Rush, Panta Gold, Fruitile, Eliminate Game, Fruitile Eliminate Game, Bingo Journey, Explore and Big, B T C Cloud, B T C Mining, Gem Eliminate, Gold Merging, Jackpot X, Jackpot X, twenty twenty-five, Chili Bet, N seven dot app, P H Macau, P H ninety V I P, Panta Gold, lahat-lahat, overall, overhead, all, mababayaran na kayo ng network, mababayaran na kayo ng network, mababayaran na kayo ng network, mababayaran na kayo ng network since birth. Kaya na kumita para sa inyo lahat. Ang gagawin nyo lang, sundan nyo lang ang gagawin requirements at mga instructions sa Crypto Browser, Coins dot P H Cash, create account, verify account lang. At sa mga online games na legit, nakipag-partnership na ang network noon, pwede na, mas lumalakas na ang Sanib Puwersa.